Ito na kaya ang GOMO A P N na lalampas sa five megabits limit? Ito na rin kaya ang A P N na magpapabilis ng DITO Data Internet Connection mo? Para magsimula, pumunta sa Settings, then click Connections, then click Mobile Networks. Next, click Access Point Names, at iselect ang iyong DITO or GOMO SIM. Then i-click ang plus. Sa name, type five G slash four G Meta A P N. Sa A P N, type C net dot S P C S. Sa proxy, iset sa not set. Sa port, iset din sa not set. Sa username, type web. Sa password, type web also. Sa server, i-type ang. Sa M M S C, i-type ang. Sa multimedia proxy, i-type ang. Sa multimedia message port, i-type ang. Sa authentication type, select P A P or C H A P. Sa A P N type, type default. Sa A P N protocol, select I P v four slash I P v six. Sa A P N roaming protocol, select I P v four. Sa bearer, piliin ang mga sumusunod. Sa Multimedia Network Operator type, select None. Kapag okay na, i-click ang tatlong tuldok at i-save ang iyong A P N.